Ano yung ginagawa mo dyan? Love na love mo yung bulaklak mo eh.
Siyempre, lagyan daw natin ng sugar at saka suka.
Tsaka, may suka na yan. Yung ordinary suka lang?
Mm-hmm.
Para hindi mamatay yung bulaklak?
Oo.
Hmm.
Para maging fresh pa siya. Hindi ko na ikukutsara, kamay ko na lang kasi hindi naman siya one liter. Ganyan lang.
Tapos ilang weeks itatagal niyan?
Tingnan natin kung ilang weeks. Isang patak lang.
Isang patak lang? Lahat mo na. Tapos lagyan mo ng luya, sibuyas.
Walang hiya ka.
<laughs> Hmm.
Brown sugar yan ah.
Mahal ah. Mamahalin ah. Brown sugar pa.
Para may pagkain yung flower ko.
Ano yan? Sabi ni Google?
Oo. Sabi ni Google eh.
Hmm.
Google ah, pag namatay ito Google, kasalanan mo.
Oh, mukha siyang plastic. Plastic lang eh. Eh, hindi pala tunay.
Hindi yan plastic. Tunay yan.
Anong bulaklak yan?
Hindi ko alam, basta bulaklak to. Diba? Ang ganda-ganda niya. Ay, ay, ay.
Dahil mo ng bulaklak.
Yan talaga. Para masaya.
Plantitas, plantitos. Tsaka may mga bulaklak pa dito. Orchids. Ano yan? Cactus?
Ayan, cactus.
Eto, para bukas, ililipat mo na. Pwede na ah. Nanganak na to, di ba? Ito yung anak niya. Ayan ang anak niya, oh. Naku, nasugatan. <laughs>
Hindi nasugatan.
Joke lang. Ayan, may anak na siya, oh.
Sugatan mo, susugatan kita.
Naku po, susugatan ako para lang sa halaman. Ito bigay ni Maring Luna. Si Luna, shout out kay Maring Luna. <laughs> Dahil sa'yo, nagiging gubat na tong kwarto na eh. <laughs> Hindi, ang ganda nito, Maring Luna. Salamat sa sa bulaklak. Another bulaklak ulit. Eh, kaya siya nag-garden niya.
Wala na yung ano.
Garden niya sa kwarto.
Wala. Wala na yung...
Yung
Ito, wala.
happy ka naman dyan. Ah, wala na, huwag mong patayin. Masasaktan yan.
Ano na siya eh, tuyot na eh.
Ay, ganun talaga. May hangganan ng mga bagay-bagay sa mundong ibabaw.
Kailangan mo na ba ng tubig?
Ah.
Kailangan ko na tong i-ano, kasi ilipat eh.
Eh.
Mm-mm, kailangan ko na kasi bumili ng...
Social ang tubig ah. Mineral. <laughs> Ay, siya. Pangmayaman. Mineral pa yung tubig. Si Kings. Kinga. Shout out taga Krakow. Si Kinga. Mm. Ah. Ano, doon mo ilipat, oh. Ay, laking lupa dyan, oh.
Eh, di namatay yan dyan sa lamig.
<laughs> Eh, pang ano yan, mga pang indoor. Um, orchids. Ano bang bulaklak to? Halaman.
Orchid.
Orchids ba to? Ito, itong green.
Snake plant.
Ha?
Snake plant.
Oh, basta plant.
Snake plant.
Ah, snake plant.
Bahay ng ahas.
O di, snake plant. Bakit tinawag na snake plant to? Comment down below nga.
Snake plant.
Ito, dalawa yung orchids niya kasi.
Tapos na ba?
Yung pa isa. Hinahanap niya yung alahas niya, hindi niya mahanap. Uh, andun pa yung isa, yung dalawa niyang maleta. Sa dami niya kasi maleta. Ito, ipapapackage niya na yung iba dyan. Ito yung iba niyang mga alahas. Ayun. Ayun, nag-aayos siya, nag-organize. Ino-organize niya kasi yun. Uh. Ano ba yung mga ipapapackage mo pa?
Yung nandun sa blue na yun, oh. Puro na yun pang papackage.
Ayun.
Okay.
Mabigat ba to? Mga ilang buwan pa, ililipat na yan. Papuntang Pilipinas.
Tapos na yun.
Nag-alarm na. Nag-alarm na to kasi yung nilalabhan niya. Stop. Day off kasi ni partner bukas. Kaya ayan, naglalaba na siya. Ayun. Pang, ito na yung unang batch. Yung last batch. Last batch mo ba yung puti?
Oo, yun na. Bukas na lang yung isa kasi wala nang sampayan.
Bukas na lang to.
Hindi pala kasya.
Ah, okay. Pagbubukas mo na lang, day off mo naman eh.
Ilalabas ko lang itong panglamig.
Malamig na kasi no, kaya nilalabas mo na. Tapos isusoli pa yan doon. Taas.
O, ilalagay ko yung pang summer.
Hindi. Mag-impake ka na. Bakit ilalabas mo yung pang summer?
Hindi, i- i- ipapasok ko nga dito sa ano.
Ah, ito pala eh. Ito siya.
Hindi yan, wala dyan.
Uh,
Iba yan. Mga pang summer na to.
tatabi mo na ba?
Tatabi ko yung pang summer, yung pang winter ang lalabas.
Hindi talaga. Winter na kasi kaya ilalabas na yung mga pang winter. Du du du, malalaglag. Hmm. Kanino kayo bibigay yan?
Bigay mo to kay Ruel.
Kay Ruel?
Ang gusto niya.
Okay na, bigyan natin.
Ano to, reversible.
Okay na. Mas maganda isa. Kabila mo. Bigay daw natin kay Ruel. Ruel, oh. Ihatid natin. Day off nun eh.
Sarado mo agad kasi yung ano eh.
Saan si Ruel?
Mm.
Ano?
Ayun.
Ah, mag-start na ako.
Laro.
Sa'yo daw, sabi ni M. Kung ayaw mo, bigay mo na lang daw sa iba.
<laughs> Baway!
Bawal, bawal yan. Uy,
Ah.
Thank you very big.
uy, uy! Ginagawa mo?
Kasi to.
Hmm.
Malamig.
Ah.
Laro na, game na.
Laro.
Sige lang, maglaro ka lang.
Huh.
Ah.
P U B G sana, wala akong, wala akong kasama sa P U B G.
G M L C Owen.
Kasama kami kasi lang narubat ako.
Nalobot siya eh.
Eh, dyan muna kayo, nag-ayos kami dun eh.
Ah, yung maganda.
Hindi, nag-ayos lang ng mga gamit.
Ah, uy!
Nagbabawas.
Ah!
Nagpapapackage kayo?
Oo.
Maganda.
Kailan kayo nag-call? Saan kayo nag-call box?
Wala pa. Nire-ready pa lang yung mga ibabalot.
Kasi kami, January kami kukuha ng box dalawa. Diyan kami kumuha sa Pinay.
Mga ganun din.
Sa Pinoy Store.
Kay Kabayan. Muna kayo.
Oo.
Sige, sige.
Okay na. Naibigay ko na.
Ano sabi?
Salamat daw na marami sa bonnet. Okay. Ipapadala na yan sa Pilipinas sa susunod. All goods na.
Dito lang sa kabila.